Pruning na tayo mga ka-agri dito sa ating farm 2 na kalamansi. Ngayong araw, nagpo-pruning tayo ng kalamansi dito sa farm 2. Itong ating bagong tanim na medyo maliliit pa. At ito sa likod ko, pang-pruning ito. Ito yung mga umuungos. Mapapansin nyo nga, tumayog lang siya. Puputulin natin ito dito sa banda na to. Kasi masyadong umaangat pero walang laman ng ilalim. Para ito bumilog, kailangan talaga na ipinoproning yung kalamansi. At ang gamit ko ay pruning shear. Malambot pa naman yung mga sanga na to, kaya ito muna ginagamit ko. Pero kung malalaki na yung kalamansi ninyo, pwede kayong gumamit dyan ng mga itak o lagari na kahit na anong pwedeng mapamputol doon sa matitigas na kalamansi. Ito, bata pa, kaya pruning shear lang muna ang ginagamit natin. Pinuputol natin yung mga nakaungos na mga nauunang lumalaki. Kailangan talaga pinuputol yan para bumilog yung kalamansi. Yung mga nakaungos lang naman ang puputulin natin. Katulad na to, nauuna ito. Dito, ang tirada niyan mga kaagri. Para bumilog. Pero syempre, yung pinagputulan nyo, ilalayo nyo yan sa puno. Sa akin kasi, dahil hawak ko yung camera, kaya hinahayaan ko lang muna na malaglag. Pero ililinisin ko yung ilalim yan mamaya. Yung mga nahulog ng mga sanga na yan, tatanggalin ko yan dyan, ilalayo natin yan. Kaya ganyan lang. Kasi nga itong kalamansi natin, dahil nga ito ay nakulubungan ito ng balag dati, hindi masyadong nagsanga ang ilalim na nangkad. Kaya kailangan natin talaga ipoproning ito para bumilog, para maglaglag na sanga sa ilalim. Tulad ng isa na to, medyo ito, nauna. Yan lang naman mga nakaungos. Ito pruning shear pa gamit ko dito. Maliliit pa, malalambot pa naman yung mga sanga na to. Ito dito, tulad na to, ito isa na to, ito. Pang pruning ito. Ganyan lang naman. Hindi naman lahat yan ipoproning natin, katulad na to. Ito, wala naman nakaungos yan. Ito, katulad din na to, isa na to. Wala yan. Kaya hindi natin ipoproning yan. Ito. Ganda na bilog nun. Yan. Wala naman nakaungos na malaki yan. Di pa yan pwede. Pero ito, may mga nakaungos na dito. Pruning na to. Ito, pang dalawang pruning pa lang natin ito. Buo itong itinanim itong kalamansi.
Talab na rin yung abono na inilagay ko nasa isang linggo na nakakaraan. Talab na. May mga bagong usbong na rin dito. Yan o. Dahil doon sa pagkakaabono. Ito, pamproning ito. Yan. Ganun lang mga kaagri. Oh. Ito, tulad na to. Medyo talagang pamproning pa to. Kakaproning natin ito yung mga kaagri, mga nakaungos. Bibilog na to. Maglalaglag na saka to sa ilalim. Ayan o. Ito naman, iba na to. Kalamanda rin ito. Itong isang to, napalaki to. Hindi na ito napansin. Ito. Kalamanda rin ito mga kaagri. Tatagain ko na lang ito. Yan o. Lumaki na. Tatagain ito. Hindi pwede siklatin ito. Baka ano yung puno. Hindi naman ganun kadami yung ating pruningin ngayon. Kasi dati nakakapag-pruning na rin kami dito ni Jim. At yung mga nauuna lang uli na umuungos yung mga pinoproning natin ngayon. Siguro nasa 30% lang ng tanim ng kalamansi ko ay pruningin. Saglit lang ito, mga isang oras lang yari na to, pruning. At ito, medyo bumubulas-bulas na uli kasi tumalab na yung abono natin. Hindi nga lang kasi dati natin to naalagaan nung after na mawala yung ampalaya. Mahigit isang buwan o halos magdadalawang buwan na hindi na natin to naabonohan. Ngayon lang uli, buti nung nag-abono tayo last week lang, naulan na agad, kaya yun, tumalab na yung abono. At kapag ka nagbanta na naman ng ulan, kakargahan na uli natin ito ng abono para mabilis na bumulas at mas maaga tayong makinabang dito sa kalamansi natin. Maaga tayong makapagpabunga. Kasi lalo na yung mga katulad ko na renta lang yung lupa, kailangan talaga ay mas mabilis kang makapagpabunga. Siyempre, kumbaga sa ano, may parang lumalakad ang metro na to. Habang lumilipas yung araw, nababawasan yung araw o taon ng renta natin dito. Kaya mas maagang makinabang, mas okay para sa mga katulad ko na nagre-renta lang ng lupa para sa taniman ng kalamansi. Kapag ka kayo, bata pa yung kalamansi ninyo, mas mainam na mag-pruning na kayo. Kailan nga ba dapat mag-pruning? Siguro mga After 3 months, kapag katanim nyo at may pruning na kayo, meron na umuungos na nauna, pwede na kayo magputol. After 2 months uli o after 3 months uli, meron na naman, putol lang uli kayo. Ganun lang naman ang pag-aalaga sa kalamansi para hindi agad tumayog. Kasi ang goal natin dyan sa kalamansi, bago pa man tayo makapagpatayog ng kalamansi, dapat kumpleto na yan sanga sa ilalim, sa gitna at sa ibabaw. Kumbaga, pabibilugin mo muna siya bago siya umangat. Pero hindi po tayo nagpo-pruning para mabansot yung kalamansi natin o para mababa lang. Hindi po. Nagpapataas din tayo ng kalamansi pero may proseso tayo. Katulad nga lagi ng ginagawa ko, binibilog ko muna, pinabibilog ko muna yung kalamansi bago ko siya pataasin para kumpleto yung sanga at yung panggagalingan ng bunga, marami. Bilog, kumbaga. Mahirap kasi yung pinatangkad mo yung kalamansi mo, matangkad nga, wala naman laman. Wala rin mga ka-agri. Hinahagda na yung kalamansi mo tapos kukonti lang yung sanga, wala rin, walang volume. Pero yung bilog na kalamansi, habang tumataas, bumibilog, bumubuka, yan ang mas maganda. Mas marami kang panggagalingan ng bunga at mas marami ka syempre ma-harvest. Yun po yung purpose ng ating pagpo-pruning. Hindi po tayo nagpapabansot. Kumbaga, nagpapabilog lang tayo para maging pantay yung paglaki ng kalamansi.